Bakit hindi pumunta sa Paradan ng Tresing at ng Jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Huwag mo akong ganun lang sa tenga, uupangan kita. Maniwala ka sa akin. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay? Siyempre po, maging reklamo po. Exactly! At yun ang ginawa niya. Na kinokontra mo ngayon, stupido. Ano na? Huwag niyo i to. Hindi ka naman nanalo. May plano kang tumakbolit. Meron po. Okay. Bakit? Talo ko na. Manang LB, marami po nakikinig ngayon. Nasa inyo po ang mikropono para sabihin ang inyong sinapit. Apo. Nung una po, nung start ko po, nung nagtrabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung Nagkukunting mali lang po noong 2020, sinasaktan na po ako. Kunting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok na suntok po sa akin. Tapos po, yung kunting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung sinananakit sinana sa akin. Tinatagyakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer. Saan po? Sa mga Pre po, nakahigang preser. Inuntog po yung ulo ko sa CR, tapos sa mga dingding kahit saan po. Sino unang nanuntok? Yung o lalaki? Yung pong babae. O ito po ay nagsimula noong 2020, ito na po yung COVID pandemic, tama po? Opo, nasa na po nila ako pinalabas. Kasi last, siguro yung mga am niyo, amo nyo ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon. Opo. So tuloy-tuloy po 'yan hanggat uh, kailan po kayo nawala ng ng uh, ng vision, ng, hindi kayo kailan kayo nabulag ng paningin, kailan kayo nawala ng paningin? Ito pong kaliwa kasabay po ng tainga ko. Noong so, Nung Pebrero po, to 2020 din po. 2020, yung kanan? Yung pong nung 2021 po hindi kayo pinatingnan sa doktor. Hindi kayo... Hindi po. Yung mga ngipin po, doon sa, sa kanilang kamay din po, na, uh, nangyari po yan. Opo, sa babae po. Opo, sa, ang nabasa ko, sinabit kayo doon sa sabitan ng karne? Opo, totoo po yun. Bakit magkakarne ba sila? May freezer? Ano ba hang meron sila? Mayroon Bahan na buhay po. nila? Po, nakakatay po sila ng baboy. Ayun, Ay, nakakatay sila ng baboy, kaya may freezer sila na upright freezer siguro, yung malaki. Tapos yung sabitan ng karne, yung nakagaya sa palengke, yung yung letter J na bakal pa, doon kayo sinabit. Opo, sinasabit po nila po ako doon. Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag sa pulis? Eh, sinamsam po yung cellphone ko, paano po ako makata makatawag? Pinasweldo ba po kayo? Hindi po, buwat nung nag-start po ako doon. Kahit piso? Wala po. Ilang taon kayo nagtrabaho na walang sweldo? Uh, an, para, para pong pitong taon na po. 7 taon, walang sweldo? Opo. Sa meron siguro katanungan dito. Alam nyo ho, uh, uh, pag, uh, napakahirap po nung kahit isip-isipin ko, kaya ko pa ituloy yung mga tanong alam ko yung naramdaman nyo, pero si si Senator Padilla nagsabi na gusto niya maunang magtanong pa hindi kayo sumulat o hindi kayo pinasyalan din ng inyong mga kamag-anak. Limpitong taon hindi kayo umuwi sa Batangas. Ito, taga-Batangas po kayo, di ba? Batangas City. Opo. Pero di po, tinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga-consumption ako. Saan po? Sa consumption, sa San Jose. Pero taga-san mo talaga kayo? Dito po, taga-Batangas po. Taga-Batangas. Opo. Tapos, niminsan, hindi kayo umuwi sa Batangas sa pitong taon? Opo. Pasko? Mahal na araw? Hindi po araw na mga patay, hindi kayo mo pitot taon, nilaan niyo po yung buhay niyan. Tumulong kayo doon sa inyong mga pina pinamamasukan. Opo. Oo. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw. Opo, totoo po yun. Al, al alam niyo, ayoko nang ituloy itong pagtatanong. Bak uh, gusto ko magtanong din yung mga kasamahan ko. Mauna po siguro si Senator Padilla. Pakatapos si Senator Estrada, pakatapos po si Senator Tulpo. Senator Padilla, pwedeng pakituloy. Eh. Uh, Chairman. Yun ang gusto kumain, kumain muna habang nandyan yung... Uh, Nay, uh, magandang umaga po, Nay. Apo, uh, Chairman, yung po kasing gusto kong tanongin yung barangay captain eh. Pwede po bang tumalon na doon? Apo, nakapanumpaan naman si Kapitan. Kapitan, ready ho kayo sumagot? Lapit-lapit uh, po tayo sa mikropono at pakipindot po yan hanggang tumilaw yung pula. Salamat po. Sa sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon? Uh, magandang umaga po ulit. Si Nanay LB po, yan po ay nag, dumat, nadatngan ko po sa barangay po kasi po kami po nung panahon na yun, nag po at panahon ng COVID. Nadadyan ko po siya na magutim at mm, talaga pong nakakaawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko palini linisan po at palitan ng damit dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. tapos po, na Nakita nyo na? na uh, meron po siyang mga sugat, mga ganun. Ah, uh, wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po, ang, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB. Tapos hindi pa po siya nag, sinasabi ko pa pong gano'n, dumating na po yung amo niya na si Mr. Ruiz. Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya? Hindi po sir. Hindi po Dito ko... sa salaysay ni Aling Alwi, tinawag, I'm sorry, Senator Padilla dito sa salaysay nung ni Aling Elvi, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz. Hindi ko po At sinumbong mo na nandun si, si Aling Elvi sa Barangay Hall. Hindi ko po sinumbong yun sa senator. Wala pong pagsusumbong. Na, marami po dun pong mga tao na kasama ko po na kami po yung naka-duty sa barangay. Ano malaman ng amo na nandun yung kasambay? Ano po yun? Nag-iikot po kami. Tamang pagdating po namin sa so, Barangay Hall po, na naandun po si Nana Elvi. Uh, Senator Padilla. Senator Padilla, siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Tinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. Di ba? Yung sila yung mga frontliner. Okay. Uh, may yon paningin yon na ba siya noon? O bulag na? Ano yung tulong Hindi natin? Na kasi po, o, sa batas po ni Senator Estrada, yung kasambahay lo, naka-register lahat yung mga kasambahay sa Barangay Hall. Wala po naka Mr. Chair, pwede natin kas si Ma'am LB. Ma'am LB, sasagutin niyo pa yan ha. Uh, Ma'am Ma LB, uh, sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama? Opo, totoo po 'yun. Sino pong sinumbungan niyo? Mga kasama niya po doon. Tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall. Nasa na loob. Siya... Sinabi niya po na sinasaktang kayo. Kaya kayo nandun sa barangay. E, opo. Sabi ko po ipakicheck pa, e, po yung gamit ko dahil lahat aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon nga po ako pumunta sa kanya. Okay. So nakatakas kayo. Sinabi niya sa kanya nakatakas ka. Daladal mo yung gamit mo at sinabi niya rin sa kanya na sinasaktang ka ng amo mo. Tama? Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabi ng amo ko. Nagnakaw. Na nagnakaw ulit ako. Tama. Okay. Tapos, napakasinungali mong tao kan? Sarap mong... Alam mo, napakasinungali mo. Gusto mo, ilay detector test ka namin. Payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungali sa ilay detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba. Do you know about so, we my... might... Pakibukas yung mic. Ah, uh, yun naman po, sir. Alam ba naman magsinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling? Mm Hindi -hmm. ka, may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos probably nung no, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo. Ay, yun po, sir. Um, There's no reason why she would be lying here. Alam mo, chairman kung nasa matinong pag-iisip ka kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pacheck siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito uh, mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo, ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurender mo siya uli sa amo, napaka-walang napaka, ga, napaka, hindi walang, po, hindi napaka walang Sir, hindi, excuse po sir, hindi po hindi ko po render po yan at lalong hindi po ako tumawag sa amo niya. Eh kasi ang nangyari, naibalik siya ulit sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung kuha si Barangay Chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, madumi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa ospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, si HR, I, eh, kung sino-sino pa mga otoridad, DSWD, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo. Hindi naman po sir, ganun ang nangyari talaga po sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Po, Maraming Marami ang kasamahan sa barangay, pero, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod na mga kasamahan mo. Ang una ko nga pong hakbang sir, akin pong pinalilinisan sir. Hindi po yun totoo. Pero sinabi nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya'y naglayas, na meron siyang dalang gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right? Hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elby sa totoong buhay po. Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling? Ay. Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig sabihin, pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta na pumunta sa barangay dahil namamasyal? Hindi nga po namin. Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay? Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Bigin me a Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit ikunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay? Ang ano ko nga... Hap... Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay? Kung ako si chairman tapos ikaw yung kabarangay ko. Alam ko po, may kailangan po, pero po hindi... Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang isusumbong. Therefore, tama itong sinasabi ng Ma'am kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan na yun ay tulong mo. Sir, hindi naman po talaga ganun ang totoo nangyari. Yun po talaga yung nangyari. No, kasi sabi mo lang sa akin eh, pupunta ka sa barangay ko ikaw si si uh, ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay. Galing na sa bibig mo eh. Na pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang hindi mo inakay, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan. Ina si ko po, sir. Ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Kaya na, matapos mo siya palinisan, sana pinadoktor mo. Hindi po, Sana tinawagan mo yung DSWD, tinawagan mo yung CHR, tinawagan mo yung PNP. Sir, sana po makapagsalita din muna po ako, sir. Payagan ka, Kapitan. Papayagan ka magsalita. Pero uh, with the permission of Senator Tull po. Isa-isa na lang po. Isa na lang po. Sige, oh, sige po. Kasi, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo sa magkano kadahilanan na hindi mo ginawa ng trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am LV. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako, kung ako dito ngayon sa committee, sampang ka dapat ng kaso. Sir, In election of duty. Ayun po naman sir, ay nasikaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at nakalis po sa kanilang tindahan. Hindi mas lalo nung dumating yung kanyang amo, mas lalo ka dapat magtakas. Saan sinabi mo, sandali lang, hindi mo ba sila pinag-uusap? Wala naman pong naging reaksyon si Nani Elby, Sumama po naman siya ng kusa sa, sa amo niya eh. Imposible naman yan. Pus Kaya nga siya lumayas, tapos sa sama ng kusa. Wala, wala pa nga po, Senator, na ano siya reklamo po sa amin. Kasi Sir, Mr. Chair, ipaano natin ito, lie detector test, and then kapag lumitaw na sa lie detector test, nagsinungaling ito, ikulong natin sa baba. So, kukulong kita. Kukulong kita. Napakasinungaling mong tao ka. Kapitan, kapitan, kilala mo ba yung amo ni LB? Ano po yun, talang, ano po, may tindahan po sila. Yun lang po ang aming pagkakilala, pero ni number po nila, wala po kami. Hindi, kilala po. Kilala mo. Kilala po. Kilala po. Kilalang tao yan doon. Kilalang tao yan doon yang kilala po siya na may tindahan. Kilala may tindahan. Nung, nung pumunta si Manang Elbiron, bulag na siya ang dalawang mata? Hindi ko rin po ma-sure, Senate Chairman, dahil po, pag ano nga po, ang una ko pong utos sa aking mga tanong, dahil may bowser naman po kami, kumpleto po kami, pinalilinisan ko po, po siya. Yun po ang una ko pong naging ano po sa nanay LB. Manang LB, nung kayo po ay pumunta kay Kapit, Kapitan, uh, uh, dalawang mata niyo po ay bulag na o oh, nakakakita pa kayo ng kalahate? Isang mata ko po, yung kanan. Ang, po. ang kanan po ay nakakita pa? Opo. So nakaharap niyo po si kapitan? Opo, narinig ko po yung sabi niya po sa amo kong lalaki. O oh, Sir Jerry, parang nandito yung sampang, sang, sambahay mo, nandito nandito. Tinawagan, tinawagan o um, magkaharap? Hindi, tina para pong tinawagan, kausap. Wala po. So, Kinausap sa telepono? Opo. Yung Jerry, yung amo mo? Opo. Oho. So hindi totoo yung sinasabi ni Kapitan na kasunod mo na yung amo mo? Hindi po. So Kapitan? Ah, uh, sandali, Mr. Chair. Aling LV, ituro mo nga rito kung sino yung Kapitan na kausap niyo. Hindi po makikita Di po. hindi, po. Hindi niyo makikita? Kilala po ang boses. Kilala ko po yung boses nabobosesan ninyo. Opo. Pwede mong ilarawan ang physical condition. Malaki ba? Magbalik? Yung tayo naririnig ko yung tanong ng iyong abogado, oh. sa natatandaan mo, uh, uh, yung, yan ang itsura ng kapitan na nakita mo no, kahit yung, isang mata ka. Mataba po siya ng kaunti at yung matangkad-tangkad. Tangkad. Tumayo ka nga kung matangkad ka. Matabaan. Hmm. Diyo ba ano ka? Matangkad ba height mo, Andy? Bali, mababa ka. Kaya tingin mo siguro matangkad yung kaharap mo. kung okay. nakaupo ka. Opo. pag po ang height ko. Maliit lang po ako. Wala, wala na sa vision. No. Yeah, totally. Di, Dr. Kate Apes. So, hindi mo... ilang taon na, ilan taon mo na Kailan nangyari yung pagpunta mo sa Barangay Hall? Noong pong nakatakas po ko noong 2021. 2021? 2020, 2020 o 2021? 2021. 2021 nakatakas ka. COVID pa noon, lockdown pa noon. Opo. kumakas ka kasi ayaw mo na doon sa amo mo. Opo. Dumire bakit ka sa Kapitan Dumiretso? Yung pong sabi ng, na, yung nasa lubungan ko po, yung kasi, yung nagtitinda po ng lomi doon, kasi kagawad po yun, hindi ko lang po. O kilala ang lalaki kagawad po doon. Pupunta ka sa barangay hall para anong gay magreklamo, isumpo. Opo, sabi po nung kagawad doon, "O oh, LB, pumunta ka muna sa barangay, i-report mo 'yan dahil nakatakas ka at -check mo yung gamit mo." Tapos nung nakaharap mo si kapitan at narinig mo nag-usap sila, pinauwi ka ni kapitan o sinundo ka ng amo mo? Sinundo po ako ng amo ko lalaki. Sumama ka? E, opo. Ay, sabi, iatid daw po ako sa Sakaya ng papuntang Mindoro. Uuwi ka na sana, pinapauwi ka. Hindi ka hinatid? Hindi po, dinala po ako sa tindahan ulit. Kinulong ka? Opo, yun. Buhat nung pong galing ako sa barangay, hindi na po ako pinapalabas. Doon na lang po ako, daw ako Hindi tala. mo na nakausap si Kapitan? Hindi na po. Ito ngayon, na, mo naman? Opo. Siya yung Kapitan? Opo. Ano mo sasabi mo kay Kapitan? Nagkaharap, nagkausap ba kayo ni Kapitan nun? Ibisi po siya sa kausap. Hindi niya po ako inintindi. Hindi ka inintindi. Opo, PC po sa kausap sa cellphone. Eh sino nag-check nung gamit mo na sinabing che checkan? Wala po. Ayun, walang sabi niya ipalilinis ka raw kasi maamos yes, ka noon. Nilinis, basta lang po pinaupo lang po ako doon sa may parang school ng kinder. Hindi hindi ko. ka binigyan ng face towel, pampunas, t-shirt. Hindi. hindi po. Ah, hindi ka pinaghilamos. Hindi po. Langga ng maliit. Wala. wala po, wala po. Kapitan, wala daw paglilinis. Mr. Chair, paano nga po siya malilinisan po? Kaupo lang na, naman po niya na sinasabihan ko pa lang po yung aming barangay tanod na babae. Dumating na nga po si Mr. Ruiz. Kinawagan mo raw? Hindi po, wala po akong pangyayari tumawag po na, na paano yan. Paano niya nalam, paano nalam ni Mr. Ruiz na doon si Aling Elvis sa Barangay Hall? Sinusundan na daw po yung pala ng kanyang amo at nakatakas nga daw po. Ag Ay, paano nga malalaman ni Ruiz, yung pamilya Ruiz, na nasa barangay hall, pwede naman siya uh, ibang pinuntahan? Sinusundan na daw po yan nung amo niya. Kaya... Kasi, ilang minuto, nung pagdating ni Ma'am LB at saka pagdating ng amo, ilang minuto ang pagitan? Siguro po, wala pa pong tatlong minuto, sir. Oh, so, ibig sabihin, hindi sinusundan, may tumawag. Ay... At saka isa pa, of all places sa barangay, bakit sa barangay hall pa siya pupunta? <laughs> Pwede naman siya pumunta sa ibang tindahan, pwede siya pumunta sa kanto kung saan saan pang pwedeng tambayan niya o sa paradahan ng tricycle kasi tumakas nga, di ba? Bakit hindi pumunta sa paradahan ng tricycle, paradahan ng jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Hindi ko po yung tinawagan, miss Ayan, Senator. Hindi, kahit po... hindi nga, di ba? Logic lang to. Logic lang. Ang isang kasambay na tumakas, hindi usually pupunta sa barangay hall. Okay? Ang isipin ng mga amo na tumakas ang kasambay, pupunta yan sa sasakayan ng tricycle, sakayan ng habal-habal, -habal, sakayan ng jeep, o bus. Doon pupunta. Doon dapat unang pinuntaan. Hindi. Agad-agad pumunta sa barangay kasi may tumawag at ikaw yon. Hindi po ako tumawag, Mr. Senator. Tan, pagkatapos nung uh, pagkakaharap nyo na inuuwi si, uh, uli si uh, Aling Elby sa kanyang amo, nagkaroon ka ba ng pagkakataon mag-follow up? Okay na, Mr. Ruiz. So, kumusta na yon nagpunta sa atin? Ano ang kalagayan na niya? Ako bilang kapitan dito, ako yung ama ng barangay. Gusto ko malaman ang katatayuan ng maamos na nagpunta sa, sa atin sa barangay. Ginawa mo yon? <laughs> Ang alam ko nga po kasi maganda naman po yung dating ni Jerry Ruiz, hindi naman po bastos. Pero maamus ka mo eh. Sina ang maamus, ang medyo magutin po si Nanay LB po talaga. Ah, pero hindi ka na nag-follow up na, uh, na ama ng barangay. Kumusta yung nagpunta sa amin na Manong Jerry? Uh, nabihisa na ba yan? Ano ba ang kalagayan niya? Nakikita ko parang bulag na. Walang ganon. Yun po ang hindi namin na follow up. Kasi nga po, ang, ang, ang paalam niya po sa amin talaga, Naihatid na po sa pamilya. sabi pa po niya sa conception niya ihatid yung sinasabi po ni Nanay LB. Ihatid ni Jerry sa pamilya. Opo at mm, oh, so hindi ka nag-follow up Jerry, Naihatid mo na ba? Yun po ang hindi na po sa to, po sa barangay patrol tayo, di ba? Wala po kami barangay patrol, lakad lang po kami at saka so, po sariling mot. Hindi ng kasambahay ang pang-aabuso na ginawa sa kanya ng kanyang mga amo sa Mamburao, Occidental Mindoro. Isang opisyal ng pulisya rin ang kasama sa sinampahan ng reklamo ng pagbantaan ng naturang kasambahay kapag nagsumbong ito. Sa ulat, nabulag ang 44-anyos na kasambahay ng paulit-ulit na pagbuhatan ng kamay ng kanyang amo. Sa sinumpaang salaysay ng biktimang si Elvi Vergara, August 7, 2017 nang magsimula siyang manilbihan sa mag-asawang friends at Pablo Ruiz alias Jerry at sa dalawa nitong anak sa mamburaw. Ayon kay Elvi. Noong una ay maganda ang pakikitungo sa kanya bilang kasambahay na may sweldong P5,000 kada buwan. Pero taon 2020, nagsimula ang kalbaryo ni LV. Halos araw-araw umano ang ginagawang pananakit ng kanyang among si Franz, kung saan sinusuntok, tinatadyakan, sinasabunutan, iniuumpog at pinapalo pa sa siya sa iba't ibang parte ng katawan at maging sa ulo. Pinagbintangan umano si LV ni Franz na ninakaw ang pera at relo at nilalagyan umano niya ng kalawang at iba pang hindi kanais-nais na bagay ang nilulutong pagkain para sa pamilya na pawang kasinungalingan naman. Katulong umanusahalin hinang pananakit sa kanya ng physical at verbal na pang-aabuso ang asawa ni Franz at dalawang anak. Dahil sa paulit-ulit na panununtok ni Franz sa kanyang kaliwang tenga ipumutok pumutok ito, dum you go, at nagkaroon ng impeksyon kaya nasira ang kanyang tenga. Kanyang mga amo, tinasuhan sa Batangas City Prosecutor's Office ang mag-asawang Franz at Pablo Ruiz, at sa dalawa nitong anak ng Serious Illegal Detention, Trafficking of Persons Act, Serious Physical Injuries, at Paglabag sa Kasambahay Law. Ayon sa abogado ni LV na si Attorney Povito Gamble, bukod sa Batangas City Prosecutor's Office, nakatakdang maghain sila ng hiwalay na kaso sa Occidental Mindoro Provincial Prosecutor's Office laban sa mga umabuso kay LV. Samantala, kahasamang itinanggi ni PEMS Maria Elisa Palabay, hepe ng Mamburaw Police Community Relations, na tinakat niya si Elvi Vergara para huwag magsumbong sa pagmamaltrato sa kanya ng pamilya Ruiz. Itinanggi rin ni Palabay na kamag-anak niya ang pamilya Ruiz, kasama si Palabay sa mga inireklamo ni Elvi Vergara sa Batangas City Prosecutor's Office.